Hi guys! Tara samahan niyo akong tikman itong grabe sa overload ng mga pagkain. At alam niyo ba yung owner, dating nakakart lang, ngayon may sariling pwesto na. Dahil bukod sa pagsusumikap, masarap yung food eh napakamura pa talaga. Dito lang to sa may three seven five Lakandula Street, Tondo, Manila. Ito yung Cupsilab na open from Monday to Saturday, four p m up to one a m. Meron silang Inday Combo at Dodong Combo. Pinangalan niya ng may-ari na mag-asawa. Sila daw yan, parang yan ata yung tawagan nila. At tignan niyo naman itong mga pictures guys, picture pa lang nakakatakam na talaga. Ito yung menu nila, meron silang solo meal ng silog, may two in one silog, may three in one silog, at meron pa silang overload na silog na ang mumura lang din. Ito yung footlong overload nila na may kasama pang bacon, merong coleslaw at meron ding maraming cheese. O diba para sa halagang sixty pesos, napakasulit na. Alam nyo bang yung may-aring mag-asawa, nagsimula lang sila sa cart at halos daw walang bumibili sa kanila noon tapos dumating pa yung pandemic. Muntik na daw silang sumuko noon hanggang sa nakaisip sila ng paraan, hanggang sa nagtrending na sila at tuloy-tuloy na yung naging swerte nila. Paano hindi sila suswertehin? Grabe sa mura yung mga in-offer nilang pagkain dito. Kaya sulit talaga yung gagastusin mong pera dito dahil siguradong lalabas ka ng busog. Marami rin daw umorder sa kanila for takeout tsaka for delivery. At sila yung owner na mag-asawa na sobrang sisipag dahil sobrang hands-on at sila talaga yung mga nagluluto dito. Oh wow, tignan nyo naman yan guys, itsura pa lang mukhang masarap na talaga. Kaya ano pang inaantay natin guys, huwag na natin patagalin, i-try na natin!
Ito yung buttered chicken nila. Try natin, ha? Mmm, yung balat. Mmm, ang sarap yung buttered chicken nila. Buttery, sobra. Lasang-lasa mo yung butter. Hindi tinipid. Mm. Mm. Tapos ang lambot ng chicken. Sobrang juicy. Sobrang lambot, grabe. Wow. At gusto ko sa kanila, yung luto nila ng egg, sakto-sakto. Hindi sobrang luto, malasado. At hindi rin yung talagang sobrang hilaw. Mm. Mm. Sobrang mura nito ah. one hundred thirty pesos lang para sa apat na ulam. Pork tonkatsu. Try natin. Ang lambot din, grabe. Ang lambot din. Kahit siguro wala kang ipin, kaya mo nguyain to. Mm. Mm. Parang tender juicy. Mukhang tender juicy itong gamit nila. Quality yung hotdog na gamit nila ah. Mm. Ito naman. Bangus. Mm. Ito naman yung tatlong klaseng ulam. May rice ka pa. one hundred fifteen pesos lang to, guys. one hundred fifteen. Imbento nila yung white sauce dito on top. So, choice nyo kung gusto nyo magpalagay or hindi. So, ito yung tapa nila. Try natin yung lasa ng tapa.
Mm. Parang Tapa King. Ang lasa ng tapa nila. Medyo balance yung salty niya at saka pagiging sweet niya. Ito naman tocino, try natin. Mm. Tocino, masarap. Matamis. At yung white sauce na nilalagay nila, hindi na overpower ng lasa ng mismong ulam. So, lasa mo pa rin yung tocino, lasa mo pa rin yung tapa. Dagdag konting flavor lang yung white sauce nila. Try naman natin tong bacon nila. Sakto lang yung alat ng bacon nila. Grabe, tas may coleslaw pa sila, oh. Ito naman yung chicken fillet nila, tapa, and spam na one hundred fifteen pesos din. Tas may itlog ka na rice, coleslaw, unlimited soup pa. Yan. Mm, ito naman yung manipis na version ng butter chicken nila. Butter chicken nila medyo makapal eh, diba? Tapa, na-try na natin. Or Tapa King. Mas more on nasa salty side siya kaysa sa, sa sweet. Masarap. Masarap pa rin. Tsaka sulit para sa price. Ito naman yung spam nila. Sobrang sulit ah. Busog ka na dito.
Ito naman yung tinatawag nila na katsu overload. Yan.
Ang lambot. Ang lambot talaga ng pork tonkatsu nila.
Sobrang sulit na to para sa sixty-five pesos ang overload niya. So yun lang guys, share ko lang sana natakam kayo sa video natin for today at kung nagustuhan nyo, paki-like na lang and don't forget to share this to your friends. Thank you for watching. Bye! Mwah!